Ito yung... Si anong pangalan nito, te?
Lynn!
Si Ate Lina.
Si Ate Lina. Wala ka naman, madam.
Ate Lina, Ate Lina.
Eh, alang re-release ka, sir?
Oh.
Hello! two thousand six pa kami ni Kuya Boy, oh.
<laughs>
May picture nga kami niyan, eh. Kami tatlo na tayo.
Yung queen ng kape dito.
Ta si ano, si G C five Las Piñas.
Sa may saan ka to, madam? Oh, C five Las Piñas daw.
C five.
Dati daw, naka-kariton lang ngayon, oh, nakaganito na.
Ngayon, pusa na, naka-Ferrari na.
Eh, pinaasenso na ng nagbabike.
Mercedes na.
Hmm.
Tapos Kuya Boy, para sawa.
Pag ganun-ganun lang yan eh.
Ano pangalan, madam, ulit?
Linta na eh.
Oh.
Si...
Ay, ano mo ko, friend mo naman ako.
Oh, bayad namin. Kaya Laguna, bago lang pagsangan yun, di ba?
Dito lang, katabi ng Los Baños. Bae.
Bae muna. Pa! Pre, pag mo, pagmumurahin ako ng mga yon.
Maganda yung kahusangan.
Tutok! Tutok ka! Doon sa likod! Breakaway tayo!
Parang boy.
Si Bly, oh, nakatutok din. Pre, agwat ka! Pre, agwat ka, malayo! Panayin mo lang! May pula.
Ah, malakas yun.
Malakas yun. Yan na. Ayun, baba. Pero may malalakas pa dyan. Hindi...
Mga senior citizen to eh.
Yung minor dyan, may intersection eh.
Ah, si Freddy daw, seventy-six years old.
Pretty fly eh. Yan oh, yung kategorya mo pre oh.
Malakas nila.
Oy, wag ka magulo.
Ito na, last na ito. Alam, alam ko last na ito. Last na yan, last. Last na ba? Ay, isa pa. Isa pa ba? Isa pa? Tulak, pre. Sama? Tulak, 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 tulak. Last na eh.
Sa pa daw.
Light mo to. Light mo. Tuloy mo lang. O, tutok ka. Didikit kita. Tutok ka. Nahirapan sa ahon. Nahirapan si Bay. Lumagwat na yung mga malalakas sa labas. Nandun na.